Ezekiel. Ang mensahe laban sa hari ng Tyre. Ika-28 Kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, sabihin mo sa pinuno ng Tyre na ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, sa pagmamataas mo'y sinasabi mo na isa kang Diyos na nakaupo sa trono sa gitna ng karagatan. Pero ang totoo, kahit na ang tingin mo sa iyong sarili ay marunong katulad ng isang Diyos, tao ka lang at hindi Diyos. Iniisip mong mas marunong ka pa kaysa kay Daniel at walang lihim na hindi mo nalalaman. Sa pamamagitan ng iyong karunungan at pangunawa ay yumaman ka at nakapag-imbak ng mga ginto at pilak sa iyong taguan. Dahil magaling ka sa pangangalakal, lalo pang nadagdagan ang kayamanan mo, at dahil dito'y naging mapagmataas ka. Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing, dahil ang tingin mo sa sarili ay isa kang Diyos, ipapalusob kita sa mga dayuhan, sa pinakamalulupit na bansa. Wawasakin nila ang naggagandahang ari-ariang nakuha mo sa pamamagitan ng iyong karunungan, at mawawala ang karangalan mo. Masaklap ang magiging kamatayan mo, at ihahagis ka nila sa kailaliman ng karagatan. Masasabi mo pa kayang isa kang Diyos sa harap ng mga papatay sa iyo? Para sa kanila, tao ka lang at hindi Diyos. Kaya mamamatay ka ng tulad ng kamatayan ng mga taong hindi naniniwala sa akin, sa kamay ng mga dayuhan. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. May sinabi pa ang Panginoon sa akin, Anak ng tao, managhoy ka para sa hari ng Tyre. Sabihin mo sa kanya na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi, noon larawan ka ng isang walang kapintasan, puspos ng kaalaman at kagandahan. Nasa Eden ka pa noon, sa halamanan ng Diyos. Napapalamutian ka ng sari-saring mamahaling bato, gaya ng ruby, topaz, esmeralda, crisolito, onyx, jasper, safiro, turquoise, at beryl. Napapalamutian ka rin ng ginto na inihanda para sa iyo noong araw ng kapanganakan mo. Hinirang kita bilang kerubin na magbabantay sa banal kong bundok. Lumalakad ka sa gitna ng nagniningning na bato. Walang maipipintas sa pamumuhay mo, mula pa nang isinilang ka hanggang sa maisipan mong gumawa ng masama. Ang pag-unlad mo sa pangangalakal ang naging dahilan ng pagmamalupit mo at pagkakasala. Kaya pinalayas kita sa aking banal na bundok. Pinaalis kita mula sa nagniningning na mga bato. Naging mayabang ka dahil sa kagandahan mo.
At ang karunungan mo'y ginamit mo sa paggawa ng masama para maging sikat ka. Ito ang dahilan kung bakit ibinagsak kita sa lupa sa harap ng mga hari upang magsilbing babala sa kanila. Dahil sa napakarami mong kasalanan at pandaraya sa pangangalakal, dinungisan mo ang mga lugar kung saan ka sumasamba. Kaya sa harap ng mga nakatingin sa iyo, sinunog ko ang lugar mo at nasunog ka hanggang sa maging abo sa lupa. At ang lahat ng mga nakakakilala sa iyo ay nagulat sa sinapit mo. Nakakatakot ang naging wakas mo at lubusan ka nang mawawala. Ang mensahe laban sa Sidon. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, humarap ka sa Sidon at sabihin mo ito laban sa kanya. Sabihin mong ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, Sidon, kalaban kita. Pupurihin ako ng mga tao sa oras na parusahan kita, at malalaman nila na ako ang Panginoon. Sa ganitong paraan malalaman mo kung gaano ako kabanal. Padadalhan kita ng mga salot, at dadanak ang dugo sa mga lansangan mo. Kabi-kabila ang sasalakay sa iyo. Maraming mamamatay sa mga mamamayan mo. At malalaman nila na ako ang Panginoon. At mawawala na ang mga kalapit bansa ng Israel na nangungutya sa kanila, na parang mga tinik na sumusugat sa kanilang damdamin. At malalaman nilang ako ang Panginoong Diyos. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, Titipunin ko na ang mga mamamayan ng Israel mula sa mga bansang pinangalatan nila. Sa pamamagitan ng gagawin kong ito, maipapakita ko ang aking kabanalan sa mga bansa. Titira na sila sa sarili nilang lupain, ang lupaing ibinigay ko sa aking lingkod na si Jacob. Ligtas silang maninirahan doon. Magtatayo sila ng mga bahay at magtatanim ng mga ubas. Wala nang manggugulo sa kanila kapag naparusahan ko na ang lahat ng kalapit nilang bansa na kumukutya sa kanila. At malalaman nila na ako ang Panginoon na kanilang Diyos.